Na, dito tayo, mamitas na naman tayo ng ano guys, ng bayabas. Dito na ako, umakyat na naman ako. Ayan guys. Dami na natin nakuha guys sa bayabas. Ayan. Nanguha ako ng bayabas. Ayan. Ayan oh, mga bayabas guys oh. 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 Oh, mga bayabas. Ayan. Kunin natin to. Mga bayabas. Ayan oh. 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 Dami na ako nakuha guys. Ayan oh. Isang tabo na nakuha ko. Ayan oh. Ayan. Hanap pa tayo. Ayan guys. Ayan. Ayan na oh. Isang tabo na ang nakuha ko guys. Ayan oh. Kuha na ako ng isang tabong bayabas. <laughs> Ayan, dito ako sa tuktok ng bayabas guys. Oh. Daming bunga guys ng bayabas. Ayan oh. Oh. Daming bunga. Oh. Daming bunga guys ng bayabas. Ayan. Ang mga bunga ng mga bayabas. Ayan oh. Oh. Oh, daming bunga oh. Ayan. Oh, ayan oh. Oh. Daming bunga guys. Oh. Dami na natin nakuha. Ano, isang tabo na. Okay na to. Dami ko na nakuha guys. Ayan. Maganda to sa ano, sa yung medyo hindi maganda yung ano mo, pagdudumi mo. Maganda to gamot sa hindi maganda yung kanyang tiyan, sa kanyang pagdudumi. Magandang gamot ito guys, ang bayabas. <laughs> Kaya pag ayaw eh, hindi maganda yung pagdudumi nyo, kain kayo ng bayabas. Maganda itong panlunas pag ikaw ay hindi maganda yung tiyan mo, hindi magdudumi ka. Ito ang inumin mo guys, ay kainin mo, bayabas. Yan, dami ko na nakuha guys. Oh, dami na. Yan, salamat sa inyong panonood. O, pwede na ako bumaba.
Oh, dami na natin nakuha. Oh, oh. Isang tabo na yung nakuha ko, guys, na bayabas. Nandito naman ako sa tuktok ng bayabas, guys. Ayan, oh. Oh. Ayan. Oh, nanguha naman ako ng bayabas, guys. Ayan, ah. Yung ating video na naman na nanguha ng isang tabong bayabas. Dami na to. Ayan. Kaya salamat, guys, sa inyong panonood sa aking pangunguha ng bayabas. Ayan. Pwede na tayong pumanaog, bumaba. Ayan. Ayan yung aking pangunguha ng bayabas, guys. Daming bunga. Pero bukas naman yung iba. Salamat, guys, sa inyong panonood sa ating pangunguha ng bayabas. Oh, dami natin nakuha, guys. Isang tabo yung nakuha natin. Salamat sa inyong panonood, guys, sa ating pangunguha ng bayabas. Ayan. Okay. Oh. Salamat sa inyong panonood. Ayan. Baba na tayo. Para makakain na tayo ng bayabas. Ayun. Okay. Salamat sa inyong panonood sa ating pangunguha ng bayabas. Ayan, oh, isang tabo na bayabas. Ayan, salamat sa inyong panonood, guys. Ayan, oh, isang tabong bayabas. Salamat. Maganda ito sa mga masama ang tiyan. Oh, gamot ito. Yung hindi ka makapagdumi. Maganda ito na gamot. Itong gamot na ito. Kaya salamat, guys, sa inyong panonood sa aking pangunguha ng bayabas. Bye, bye, bye. Yan, oh, dami, oh.